Di ba delikado yung helmet mo?
Wala akong helmet.
May helmet ako dito, gusto mo sa'yo na lang, ibibigay ko sa'yo.
Kaya,
Oo! Bigyan kita. Magandang buhay mga idol. Mamimigay naman tayo ng helmet. Ito yung ibibigay natin mga idol, pakita ko sa inyo. Ayan, ito yung ibibigay natin. Full face na helmet. Hindi muna tayo maglilibreng sakay. Maglilibreng helmet naman tayo. Tara mga idol, samahan nyo ako. Pag nagmumotor kasi ako, madalas ako nakakita na sira yung helmet. Wala nang laman yung loob, wala nang foam, wala nang styro, walang lock, basag ang visor. Kaya naisipan kong bumili ng helmet para ipamigay. Ito, mga idol, ah, kita na natin. Kuya, oh. Ito yung pagbibigay natin. Tanungin lang natin. Kuya, pwede magtanong? Di ba delikado yung helmet mo?
wala akong helmet.
Ha?
Wala akong helmet. Wala helmet ko. Wala, wala akong pambili. Matagal na rin to.
Ha?
Matagal na rin. Anim na taon ko nang gamit to eh.
Anim na taon na. Matibay din ah.
Di ba yan?
Saan ka umuwi, kuya?
Malabon lang.
Malabon. Doon may helmet ako dito. Gusto mo sa'yo na lang. Ibibigay ko sa'yo.
Kaya,
Oo! Bigyan kita. Kuya, doon tayo sa gilid. Nakaistorbo tayo rito. Bibigay ko sa helmet. May helmet ako dito. Bigay ko na lang sa'yo. Ha? Kasi napansin ko wala oh. Kita mo, warak-warak na. Oh, walang visor.
hindi na ganyan.
Tapos, walang lock. Hmm, wala na. Hindi, bigyan kita. Eto.
Sir.
Ano pangalan mo, kuya?
Iyan, sir. Iyan.
Ian, eto, eto. Bigay ko sa'yo. Full face. Ayan.
Salamat, sir.
Oo, ito na lang. Kasi napansin kita kaya sabi ko, di ba delikado? Buti naman, ang takbo mo naman is relax lang. Kaya okay lang. Ito, kuya. Okay lang ba?
Salamat, sir. Salamat.
Ayan. Tapos talisin mo na lang ito, kuya. Para masuot mo na ngayon bago ka umalis. Ayan. Ayan natin ito. Ito yung visor ito. Alisin na lang natin. Ayan. Ayos. Pwede ba?
Ah, sir.
Mas okay, may lock na.
Salamat, sir.
Oo. Ingat, ingat, ingat. Ingat, ingat ka dyan. God bless.
Sir, ingat kayo, sir.
Ah, ingat, ingat. God bless. Oh. Yun. Nakahanap din tayo mga idol. Sana nakatulong sa kanya yung helmet na ibinigay natin. Sana mapakinabangan ni Kuya ang ating ibinigay na helmet at mapasaya natin siya. Maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan niyo ang aking video. Bago matapos ang ating video, shoutout kay Mac Manalang, Jayman Dabuet, Jojo Jumalon. See you on my next vlog. God bless po sa inyo lahat. Ride safe. Magandang buhay!